Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
So ang tanong ko, ma'am, papaano niyo po ba titingnan kung kayo po ay magbabalik sa kasaysayan? Paano natin titingnan yung 6 na taon ni Pangulong Duterte, ang kanyang panunungkulan relative dito sa usapin ng sigalot natin sa China?
Yun ang masasabi kong dismal failure eh. Kasi mas marami yung mga kapalpakan kaysa sa magandang, kung ano man ang magandang nagawa ng administrasyon niya. Kasi sa umpisa pa lang, mali na. Sa umpisa pa lang, yung mga estratehiya niya sa paglaban sa illegal na droga, maling-mali na. And then yung sa foreign policy, maling-mali na rin. Na he was antagonizing the rest of the world. He was antagonizing our traditional allies, our Western allies, in favor of China. So yung, and then governance, when we talk about governance, ano ba yung accomplishments ng Duterte administration na pwede talaga pagmalaki? So ang dismal failure, I think he must be talking about himself and his previous government. Now, about the current administration, kasi yung sinasabi niyang dismal failure, it's more on, kasi nga may mga issues ngayon na totoo naman na kailangan tuunan ng pansin. Yung problema ng inflation, yung problema ng low wages ng mga manggagawa natin, ang mga problema sa agrikultura, marami dyan. Doon naman tama siya dyan sa pagsabi na kailangan talaga ng gobyernong ito, ng Marcos administration, na magpakita pa ng sipag para ma-address yung mga ano na yan, yung mga issues at mga problema na yan. Pero yung tungkol nga doon sa foreign policy, sang-ayon ako sa strategy ng Marcos administration compared to what was adopted and adhered to by the Duterte administration, which is pivot to China, which is our aggressor, which is, binastos yung ating mga karapatan sa West Philippine Sea at kinalimutan na yung mga ano natin, yung mga relationship natin, historical and traditional relationship with our allies among the rest of the world, like the Western allies.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.